Mahirap ba? First quiz.
Nalito lang, parang gets naman po yung ano, hindi lang po talaga namin maano.
Ma-construct. Makinig kayo sa akin, ha. Makinig muna. Buong tenga, saglit ng 5 minutes. O, makinig, ha. So, kakausapin ko kayo bilang ano. Kuya nyo na lang, ha. Sige. Hindi ko na muna re-record to, no? Hindi ko na re-record to. Medyo mababa na. Inaamin ko, hindi ako perfectong prof. 'Diba? Kasi kung perfecto ako, di ganito grade nyo. Kasi naniniwala ako, 90% ng grade ng estudyante galing sa prof. So, kung ganito yung napakita nyo, ibig sabihin, no, may mali rin ako. So, ina-acknowledge ko yun na may mali rin ako. Hindi naman ako perfecto eh. Baka yung way ko sa BSA o sa ibang ano, hindi applicable sa inyo. 'Di ba? So, yun, alam ko may mali, may pagkukulang rin ako. Kaya kung may suggestion kayo, 'di ba? Sabihan nyo rin ako. Prof, parang medyo mabilis. Parang kulang sa example. Pwede nyo ako sabihan ng ganun. Pwede kayo magtanong. Yan. Hindi ako galit ha. Sinasabihan ko na kayo, hindi ako galit. Na ganito yung kasi baka sabihin nyo, galit ako, hindi. O, ano lang, bilang kuya nyo. Sinasabihan ko kayo na ano, mas pagbutihan natin, magtulungan tayo ah. Pag may hindi kayo maintindihan, nandito ako sa inyo.